Joshua Garcia, nakatanggap ng taos-pusong papuri mula kay Big Brother. Kamakailan lang, nagkaroon ng emosyonal na muling pagkikita si kapamilya actor Joshua Garcia kay Big Brother sa loob ng Pinoy Big Brother House. Binigyan si Joshua ng espesyal na pagkakataon na muling bumisita sa show bilang bahagi ng espesyal na episode ng E-Gen 11. Ipinahayag ni Joshua ang kanyang malalim na nararamdaman sa pagbalik sa bahay at pagkonekta muli sa kanyang dating mentor. Paano nakaapekto ang pagbisitang ito kay Joshua sa kanyang emosyonal na kalagayan, at ano ang kanyang pakiramdam sa pagbalik sa mga nakaraang karanasan sa pagbisita? Pinuri ni Big Brother si Joshua para sa kanyang mga nagawa at pagganap sa reunion movie na “Un/Happy For You” kasama si Julia Barretto. Ipinakita ni Big Brother ang kanyang pagmamalaki sa pag-unlad at tagumpay ni Joshua, na tinanggap ni Joshua ng may pasasalamat. Ano ang naging epekto ng pagkilalang ito mula kay Big Brother sa tiwala at karera ni Joshua? Binigyan din ni Big Brother si Joshua ng espesyal na gawain, kung saan hiniling sa kanya na muling gampanan ang mga eksena mula sa “Un/Happy For You” kasama ang mga babaeng housemate. Maganda ang pagtanggap ng mga manonood sa segment na ito, at tila nag-enjoy si Joshua sa karanasang ito. Paano ipinakita ng gawaing ito ang kasanayan ni Joshua sa pag-arte, at ano ang ipinakitang relasyon niya sa mga housemates? Pinuri ni Joshua ang mga housemates, kabilang sina JP, JM, Fyang, at Jazz, para sa kanilang kahanga-hangang pagganap. Tila naantig siya sa kanilang talento at kabaitan, na nagdagdag sa positibong kapaligiran ng pagbisita. Paano tumanggap ng papuri ang mga housemates mula kay Joshua, at ano ang ibig sabihin ng pakikipag-ugnayang ito para sa kanila? Ang pagbisita ay nagpakita ng matibay na koneksyon ni Joshua sa PBB family at ang kanyang patuloy na pag-unlad bilang aktor. Ipinakita rin nito ang mga pangmatagalang relasyon na nabuo sa show at kung paano patuloy na naapektuhan ang mga kalahok kahit na matagal na silang umalis sa bahay. Paano makakaapekto ang karanasang ito sa mga susunod na proyekto ni Joshua at sa relasyon niya sa PBB family?